Ori original.
Jis. Tama yung
Eh, ibig sabihin, pag nasira tong strap, kuya, ano to?
At yan to.
Manapapalitan din. Ay.
Hindi, hindi basta-basta masisira eh.
Ah, magkano ganito?
Magkabit naman yan, Jess.
Pila ni? Ha? eight hundred daw to, original.
Pero maganda yan.
Ah, maganda talagang klase din.
Okay.
Ah, okay.
Kabila.
Ganyan ang palatandaan pag original.
Tsaka flat dapat. Flat dapat yung takip. Hindi siya nakaumbok.
Mm-mm.
Pag nakaumbok, piki.
Eto, mga original din to, hindi.
Original.
Eto?
Ah, Seiko. Ano, automatic.
Ah, automatic. Magkano ang ganito, kuya?
Isang libo.
san libo din to, mga original daw to. Pati to, oh.
Sa akin, nasa pamangkin ko eh.
Ang cute to. Mga relo pang babae. Ito din, may mga ganitong design.
December,
Ay, ito, oh. Bago, kuya. Bago ni? O luma lang?
Wala pa, wala pa yung battery.
Ah, wala pa ning battery. Magkano naman ganito? Mag magpila ni?
Tag seven hundred.
seven hundred daw to, guys, oh. Dito lang yan kay Kuya Dudong. Ito, oh. Ay, gumagalaw siya din ang flower. Pila ni Kuya?
Ha?
Magkano ni?
five hundred.
five hundred daw to, guys, oh. Yan, umi umiikot-ikot din, oh. Baka naman nakakahilo naman to pag ito isinuot.
Ganyan, oh, pagka oras tumingin ka, ganyan mo lang, oh.
Ay, eh, ganito, ganito lang.
Oh, ayan, oh. Para mo kita, mo ikot ang ano.
Ay, tum
Pero ang oras, kita nimo.
steady pa rin. Mm. Ang cute naman. Pero ito, pwede palitan ng strap.
Oo, pwede, palitan siya lang. Pinapalitan lang, oh.
Oo. O, yan, oh. Alog-alogin lang para makita yung oras. Ito din, oh.
Ayan, ayan. Winger, oh, yan, winger.
Mga second hand lang dito kay Kuya Dudong, pero
Winger. Yan, sakto lang sa presyo niya. Mura na yan dito, iba, one five yan. five hundred na! Ha? Ito, automatic, oh.
five hundred.
Automatic.
Ay, mahal pala ang ano, kuya. Mura lang automatic.
Tatlong araw na baha-baha.
Ito din, oh. Maganda din siya. Ang tatak niya ay relic. O, di maganda din.
Ito, oh, tulad ng tatak ng relo ko.
Isang libo ho yan. Winger ho yan, Swiss ang eight hundred.
Ito kuya, yung fossil mo, magkano naman? eight hundred daw to. Original din to kuya.
Oh, original yan.
Original guys, oh. Strap lang ang papalitan dito, oh. Pero okay naman yung strap, kaso lang may ano, konting bakbak lang. Pero maganda.
Award.
Pa din, oh. Ito pang babae. Ang cute ng pambabae din, oh. Siko naman yung tatak. Wala, nagugulo na yung relo ni Kuya Dudong. Ito din.
Ito pa yung ano, one, one eight.
Ewan ko. Ito, maganda rin to. Ito yung tatak niya, oh. Ito din. Ay, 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 Diyos ko, Lord. Kung nasira, nalaglag man. Hindi, di ba? Hindi. Tumalon yung relo ni Kuya Dudong. Ito din, oh.
G-Shock yan, original yan.
Original ni siya, G-Shock. Mm-mm.
Tama kaya sa ano mo?
Magkano daw sagad?
eight hundred ho yan.
eight hundred.
Ito, oh. Bago yan.
Ito, magkakatabi lang si Kuya Dodong at saka si Mamboy. Tayo, lipat tayo kay ano.
One seven.
one seven daw. Ito, madami din customer si Mang Boy. Oh, talagang sikat din talaga si Boy Kaskas.
Wala ba yung bumubuka?
Bumubuka daw. Bumubuka. Oh! Na naman!
Para sumikat ka na sumikat.
Ah, <laughs> pasaway ka talaga kahit kailan.
Yeah, boy. Yeah, boy. Hindi, may pandagdagan.
Eto.
Isa lang.
Ilan ba?
Sigarilyo ka, ha?
Ah.
Sigarilyo mo si ano.
Eto, oh.
Pa naman eh.
Maingay.
Hindi naman pwede natin gayahin kay Boy. Mga bata. Si ano?
Maingay, nagbablog ako. Eto din, oh. Dito pa rin yung dalawahan.
Pwede ka lumaban.
Mga, eh, mga nabaha yan.
Oo.
one five daw, Boy Kaskas. Na, bungol na si
Ah, boy.
Yun.
one five daw?
Kunin mo na, one five.
Nako, hindi na. <laughs>
One five lang po. What?
one six daw.
Sarado kami. Layo pa na.
Ibigay mo na, isang daan na lang eh. Binigay po. Oh, then bumulong ka lang daw.
Eh, ano niya, ipapahalo.
Binigay nga ni Boy Kaskas ang relo na one five.
Babawasan ko sana eh.
Ito si sir, bumili ng relo. Yan oh, dalawa pang pinagpilian ni sir. Dito guys talaga, ano, mabenta talaga yung relo ni Mang Boy Kaskas, no? Kasi kilang, kilalang kilala na to sa YouTube, kahit saan man mapapanood nyo. Sa Facebook, kasi sir, oh, dalawang pinagpilian niya.
Alam mo, ang mayari dito, maya, pinakamayaman. Tinatapon na lang eh.
Mm. May naka, ano na.
Correct, correct ko lang yung ano.
Oo, matulin yan. Eh di, mahirap naman sa ano natin.
Correct lang.
Date daw, iset ang date. Siniset pa yung ano, date.
Alam mo, binili ko rito, isa lang ngayon, mabot ka.
Thank you, boss, ha. Salamat.
Mabenta na sila si sir. Ganda kaya, no? Relo na yun. Kailangan malaki ang braso.
May, may,
Ito din yun, oh.
Buy one take one. Four five.
Four five.
Ito, maganda din, no? Kulay puti yung strap. Bibilhin mo? Hindi binibigay?
Hindi, binibigay niya sa akin eh.
Totoo. Binili nga ni sir. Ito, oh, pang malakasan talagang dating to pag sinuot mo to. Pero parang delikado to pag sinuot mo, baka ma, ano, ma-hold up ka. <laughs> No? Ito kuya, magkano?
Four five.
four thousand five hundred. Ito guys, oh, nag, nag-sale na to? Hindi. Sale na to siya? Hindi. four thousand five hundred daw to itong pangmalakasang relo nila, no? Marami ding mapagpilian dito. Ito, kung gusto naman ganitong mga strap din, no? Mm.
Pare balong! Hanap na ng pandagdag ng ganito. Pandagdag! Yung ganito, oh. Two tone.
Oo. <laughs> Akin na, ibigay mo daw.
Ay, that's pinapahanap ko. Marami kami din. Ayaw lang maghanap.
Oo, ikaw kayo.
Mang Boy, may pangbabae daw.
Ito po.
Eto, madaming mga pambabae, oh. Ito, isa na lang yung kinakaskas. Yan po yung bidang-bida ni Boy Kaskas. Ayan.
Ayan, sa kalye dito, ganda din dito.
Magkano daw yan? two five daw tong kinakaskas.
Wala na ba ibang ganyan?
Nag-iisa na lang to guys, oh, sa kinakaskas na relo. Ayun, daming namimili.
Maraming tao.
Magkano ganito?
Magkano daw yun po?
Di ba kinuha ni Mark?
Magkano daw yun?
Magkano ganito?
Dahil pang gastos, nabuksan na eh.
Ha?
two eight daw, two thousand eight hundred.
Mukhang binuksan na ito eh, nabuksan na, dahil may gastos na eh.
Ito po, pati Bagsak na sa YouTube pero sa Facebook. Ayan o, two five na lang.
two five daw po yun.
Kaya pala pag-open ko sa'yo.
Pero mo yung, yung page ko, umabot na ng one hundred thousand views. Point, point forty-five lang. Ang earnings nun.
Kaya nandito si Boy, ano, kasi. Hindi, di mo naman makikita mo
Buta, di ko napabalita, nakita ko.
Yan.
Wala na daw, bawas.
Wala nang bawas. nine hundred na yun, sige. Ferrari po.
nine hundred daw, tinatawaran ni, ni sir. seven fifty, ayaw ni bigay.
Original naman si Year.
Mga screwdriver, ayun.
fifty na lang para.
Ah, tara, tara lang nga, wala na may bukas.
Meron pang babae ka dyan, kuya?
Bukas na naman boy, meron ko naman ito eh.
Patingin nga daw po. Okay na siya. Dito din ako bumibili sa kanila ng relo po eh.
Pero kailan maka...
Ayan, babayaran na nga nila ni Nana yung relo ni Kuya Dodong.
Mayroon pa isa, oh, yung din binili mo.
Okay na yung matanda?
Ano ba yun yung malaki, oh?
Wala nagdagang?
Oy, dako daw.
Kapag lang kinuha yan.
<laughs> Dako daw palita.
Kapag lang kinuha.
Ito yung malaki isa, oh.
Oo. Oh. Ah.
Yung malaki isa.
Nagbulong-bulungan na silang dalawa sa presyo. Si Mang Boy o tumutulo ng pawis.
Ano na lang? Tumating mo yan?
Ayan yung ginaganyan sa simento.
Sandali lang, sandali lang.
<laughs> Bisaya ka? Asa man Bisaya? Ah, Davao. Bisaya man pud ko.
Asa da Bisaya.
Masbate, mama ko Cebu. Oh, shout out dyan sa mga taga Davao. Kana, nindot kayo na pamayli dito. <laughs>
Boss!
Kani, magkano to ganito kuya?
Ano yan, one eight na lang yan.
Kani, one eight. Ah, maganda.
Eh, ito din na maganda.
Parang ganito din.
Oo.
Pababawasan mo lang yun. Hmm. Yung one eight.
Bagay ba sa'yo ito?
Ha?
May, Oh, D M profile.
Magkano daw?
Ah, oh, boys! Bago talaga sa
Magkano daw nag-vlog si
Oh, magkano daw?
Huwag, huwag mo isali sa vlog. Eh, follow mo rin ako.
Ay, <laughs> maayo na, oy. Uy, Bisaya ni siya?
Ah.
Ah, parehas na mga Bisaya.
Anong page mo, dam?
Ah, di.
YouTube ka nagpo-focus.
Coco Salisan.
What's up? Boy Malupit T V. Suportahan mo. Ito, nagkalat ah.
Oh, siyempre, nagkala tayong mga vloggers dito, no?
Ano, Diwata Vloggers ako eh.
Ha?
Diwata Vloggers.
Ah. Oh, di ba?
Eh, meron na akong gold sa
Huwag tayong maingay. one five daw. Ganda. Tingnan mo sa akin. Ito din.
Basta may pag may abila, balita, pag balita natin bago.
Mm-mm. Ayan. Totoo yan?
Walang gasgas yan.
Mm. Kaso lang, ang mahal. Bakit ang mahal? Isang libo daw to guys, oh. Totoo naman siya na, ano, perlas. Hindi tulad sa palengke, no?
Perlas yan, day.
Mm.
Uh, silver ang ano yan, silver.
Mm.
Pinakalak. Ay, sige.
Silver.
Ades? Ay, yan na? <laughs> Yan na ba?
<laughs>